Good morning! So, nagbayad lang ako ng card. Di na ako muna tumuloy dun sa bahay ng hipag ko. Magmamadali ako. Dadaan pa ako ng seven eleven. Magbabayad sa wifi. Kaya, di muna ako dumaan. So, dito po ako dumaan sa highway. Di muna doon sa may Harbor Mar. Kasi, malayo na kung doon ako dadaan. Kasi diretso na lang ako sa seven eleven. Ayan. Yung bundok ng Twin Hills. Buhay na buhay na naman yung mga damo. Ay, magsaluyan. Saging dito. Kayang abutin lang dito sa daanan. Kaya ang lakas nandito yung tubig. Ayan ha. Yan. Oh, habang tumatagal, lumalaki yung ano ng daanan ng tubig. Noon kaliit lang yan, saka mababaw. Ngayon, uh, two thousand eight, two thousand nine, ayan. Ngayon, two thousand twenty-five. Malalim na at lumalaki. Kailangan may mga puno sa tabi para hindi talaga maanod ang lupa sa pag may baha. So, yung crane na ginagawa, taas-taas. Hospital. Tagal-tagal pa yan matapos. So, nakisamang araw ngayon. Umaraw siya.
Kaya, ay, yung akasya. Green na green ang dahon. Tapos na rin itong ano, building na ginagawa nila. So, thank you for watching everyone. Happy Thursday sa ating lahat. God bless.